Bakit traffic dito? Ano meron? Ngayon lang nagkaroon ng traffic dito. Agoy, disgrasya yata ito mga master. Ano nangyari dyan? Ay, grabe. Disgrasya nga mga master. Ay, shete. Mukhang bumangga. Ano nangyari dyan? Bumangga?
Bumangga siya yung motor.
Saan siya bumangga? Dyan sa may bitara na yan? Yang nabara na yan?
Oo. May ano na, sa puwit na eh, sa may gulong na eh. Likod eh.
Dito galing yung nabara?
Oo, palabas dito ang
Ah, palabas. Matulin yan, no?
Tuli nga daw, sabi ng driver. Eh, mamaya kung biglang bumangga.
Grabe, wasak mga master. Matulin pala. Nakalabas na tong bitara pala.
Oo, nakalabas na yan, nabara na yan.
Galing dito.
Galing dito.
Matulin to, sigurado. Sa puwet na palang tama eh. Kaya pala traffic eh.
Oo. Bumangga?
Oo, sumalpok. Grabe. Wasak talaga yung sniper. Ingat lang talaga sa pagmamaneho. Itong C6 kasi dito, matutulin din yung mga motor dito eh.
Dito, sa single, madalas.
Oo, madalas. Lalo na yung mga lumalabas, ganun. Pero mga master, ingat lang. Ah. Wasak yung ano oh. Tingnan mo yung sniper. Oy, grabe, durog talaga yung sniper. Dito tumama sa gulong. Ayan oh. As, ano na, sa likuran na. Matulin yung ano na yan. Matulin yung tawag nito. Sniper. Kasi sa puwet na ang tama. Ibig sabihin, nakalabas na tong ano, Nissan. Wasak talaga yung ano. Wasak mga master. Kaya ako dito sa C6. Minsan matulin ako magpatakbo dito, pero pagdating ko sa mga yung intersection area, nagbabagal talaga ako eh. Kasi minsan, dito may mga tumatawid na bisikleta, tao, sa mga intersections. Minsan, kagaya ng sasakyan. Pero pag sasakyan naman kasi talaga, makikita mo naman eh, pag ngumuso na yan eh. Yan. Medyo advance yung tingin mo. Eh kung talagang mabilis lang talaga yung rider, eh, kagaya niyan, Tingin ko yung line of sight ng rider hindi naka-advance yan, mga master. Alam nyo ba ano, technique yan sa pag ikaw nagpapatakbo ng matulin. Hindi ko naman sinabi magpatakbo kayo na matulin ha, pero kung matulin ang takbo mo, dapat yung line of sight mo malayo, siguro mga 200 meters ang layo mga master. Kasi ang problema sa ibang motorista, ang line of sight nila dito lang, pag matulin dyan lang. Mga 10 meters away lang, ganyan ang tingin nila eh. Kaya minsan kapag meron nang humarang sa harapan nila, hindi na nila agad napapansin. Yan ang nakikita kong problema sa ibang mga rider. Ang technique mga master sa pagda-drive, the more na bumibilis ang takbo mo, the more na lumalayo yung tingin mo, no? Tip lang sa mga nagmumotor o kahit sa anong sasakyan. Kasi pag matulin ka na talaga, tapos ang tingin mo dyan lang sa box area. Ang tawag kasi dyan sa harapan na yan, box area, yung tinatamaan ng headlight mo, box area yan. Nagta-tunnel view yan mga master kapag mabilis ang ano mo, ang takbo mo. Pag tumatakbo ka ng mga 80, 90 hanggang 100. Kaya pag gano'n ang ano na, ang takbuhan mo na, ang tingin mo dapat malayo. Kahit na ano, kahit naman hindi ganun katulinan, kailangan talaga malayo yung tingin mo. Mga 200 meters o kaya nga 300 meters eh. Para nakikita mo, na-scan mo yung ano, yung nasa harapan mo. 'Di ba? Huwag kayong mag-focus diyan sa harapan, sa ano, sa diyan lang sa box area. Ano ko rin yan dati mga master, sakit ko rin yan nung ako'y bago-bago pa lang sa pagmumotor. Siyempre sa tagal na natin nagmumotor, no? Eh natututunan natin yung mga basic na dapat na gawin sa ano, pagda-drive. Tip lang sa mga baguhang nagmumotor. Kailangan, ayan, kagaya niya, no, di ba? May mga sudden na ano, na nakikita mo agad yung nangyayari sa harapan mo kapag malayo yung tingin mo. Kita mo kung may liliko, di ba? Kung nagsignal na yung nasa harapan mo. Seryoso yun mga master, yung ganong lagay ni sir. Damage pa yung sasakyan. Sabagay yung sasakyan, meron yung insurance. Pwede naman yan makipag-ano sa insurance eh. Magano na lang siya, tawag nito, participations. Eh kaso, syempre yung damage niya sa katawan niya, yun ang mahirap dun. Diba? Ang sasakyan nababayaran eh. Na ano, tawag nito, na nare-repair. Pero ang katawan natin pag nabalian, wala na. Tip lang.
Para ano mga master, makaiwas tayo sa disgrasya. Laging ano, yung line of sight mo laging at least mga 200 meters away. Saka pag malayo yung tingin mo, kahit na mabilis yung takbo mo, parang mabagal pa rin ang dating, no? Hindi ka malulula. Unlike kapag nandiyan ka lang sa box area ng ano, ng motor mo, pag tumakbo ka ng mga 80, 70 dyan, 70, 80, 90, 100, lula ka na. Kaya minsan kapag may emergency sudden brake, mag-ano ka na, tawag nito, mararatel ka na. Bihira mag-traffic dun eh. Nagulat ako, ba't traffic? Ito dito talaga, nagta-traffic talaga to dito. Okay, so yan lang. Sana meron kayong ano, nakuhang aral kahit papaano. Ingat tayo lagi sa ating pagmamaneho. Ang buhay ay iisa lang mga master. Pag yan nawala, hindi na mapapalitan yan. Di ba? Always ride safe. Oh, ano naman yun? Disgrasya naman. Bisikleta at Lalamove. Yun lang, nabangga mga master. Nabangga ng ano, patay. Nabangga ng Innova. Yung nakabisikleta. Ano ba yan? Puro disgrasya yung nadadaanan natin ah. Pauwi na lang ako eh.